You know how much I love the University of the Philippines, where the students are the best, the brightest, the bravest, the most articulate, and the most prone to self-delusion. I got a message from my friends on Twitter. Para fair ang labanan, sa susunod, magpadala tayo ng interpreter sa Miss Universe. Ipadala natin si Senator Miriam Defensor Santiago. Why don't you try the following? Sana naka-off ang ilaw para tayo na lang mag-on. Nakalimutan ko ang pangalan mo eh. Pwede bang tawagin na lang kitang akin? Pag wala ka, ang buhay ko parang lapis na hindi pa natatasahan. Pointless.
Pero may taray lines din ang senadora.
Hindi ko sinasabing maganda ako. Ang sinasabi ko lang, pangit ka. When someone told me, ang ganda mo, I answered, sana ikaw rin. At the swimming pool, classmate one, I'm sure lulutang ka. Remember in U P, P E is swimming. Classmate two, bakit dahil payat ako? Classmate one, hindi dahil plastic ka.